Matapos lumusot sa Kamara, kumpiyansa isang grupo na papasa na rin sa Senado ang panukalang batas para maging legal ang divorce sa Pilipinas. Ayon na sa grupong Divorce Pilipinas Coalition, tiwala sila na magagawa ito sa ilalim ng pamumuno ni Senate President Chiz Escudero. May ilang senador na rin daw ang nagpahayag ng suporta sa divorce bill.
Soon po, we're going to lobby with them. So hopefully we are going to get um, a courtesy call, no? Ma-meet niya po ang grupo kay Senator Chiz and kay uh, Senator Tolentino. We are hoping, hoping na sa lahat ng mga pangako nila ng mga eleksyon, kaya po namin sila mga binoto, ay kanila pong uh, ito ay tuparin.
Samantala, umalma rin ang grupo sa pahayag ni Cagayan de Oro Congressman Rufus Rodriguez na isa sa mga tumututol sa divorce bill. Tinawag kasi nitong unconstitutional ang panukala. Pero giit ng Divorce Pilipinas, kung pinapayagan ng mga Pilipinong Muslim na mag-divorce, bakit hindi ito payagan para sa lahat ng Pilipino?
Paano naman po yung mga Muslim who are also Filipinos but they are allowed to practice yung Sharia divorce nila? Pero Pilipino din sila. Isn't it kind of discriminatory? No, bakit may parang may pinipili? Let, let us be realistic.
Kaugnay naman ng paglusot ng divorce bill sa Kamara, makakausap natin ang mismong may akda ng divorce bill na si Albay Representative Edcel Lagman. Magandang umaga po sa inyo, Congressman.
Ay, magandang umaga, Ruth.
Mm-hmm. Sir,
And uh, salamat sa opportunity ito.
Sir, para lang po muna sa kaalaman ng ating viewers, ano po yung mga pangunahing points nitong inyong divorce bill na nakapasa na po sa third and final reading dyan sa Kamara?
Uh, ito ay una, isang option lamang. Hindi ito mandatory. Isinama ito dun sa mga pag-terminate ng marriage o relationship sa ilalim ng Family Code na ngayon ay pinapatupad. Una, yung dissolution of marriage. Pangalawa, yung legal separation. At pangatlo, yung annulment of marriage.
Mm-hmm.
Ito ay yung pang-apat na opsyon, ngunit ito ay comprehensive at ito naman ay affordable and expeditious.
Mm-hmm.
Pangalawa, ito ay hindi para sa lahat sapagkat ang karamihan ng mag-asawang Pilipino ay loving and enduring ang sa kanilang relationship. Ito ay doon sa mga uh, unfortunate spouses na ang karamihan ang kababaihan na gumuho na ang kanilang kasal sapagkat merong mga marital abuse, marital infidelity, marital abandonment at iba pang mga causes.
Mm-hmm.
At uh, sila ay bibigyan ng laya na sa isang matagal ng patay na kasal.
Mm-hmm.
At uh, uh, ang, ang isa pa nito, ang uh, divorce ay hindi sinisira ang kasal o ang marriage sapagkat bago mag-divorce, matagal nang patay yung marriage.
Mm-mm. Congress...
Sabi nga ng Korte Suprema sa Te versus Te, ito ay isang paglibing na mahabagin sa matagal ng patay na union.
Mm. Mm-mm. Mm.
At uh, yes, yes.
Congressman, ngayon po, sorry, go ahead. Mm. Kasi po parang ngayon ang bola ay nandito na sa Senate, no, naipasa na dyan sa inyo sa Kamara, uh, ang under the leadership ng kapwa niyo Bicolano na si Senate President Chiz Escudero. Tingin niyo po ba ay uusad ito dyan dahil nasa committee level, hindi pa po na ihaharap sa plenaryo?
Ah, ah, kami ay masaya na merong uh, pagpalit ng liderato sa uh, maba, sa Senado sapagkat palagay ko ito ay favorable, favorable development.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At gusto ko nga sabihin na, Ruth, uh, na ang counterpart measure sa Senado ay matagal nang pinasa ng kanilang committee. Ito ay ripe for deliberation sa plenaryo sa Senado.
Mm-hmm.
At uh, halos mahigit isang taon na na ito ay pumasa sa committee.
Mm.
At uh, kami ay uh, humingil, humiling ng uh, meeting kay Majority Leader sa Senado, si Senator Francis uh, Tolentino, na isa rin Bicolano, na uh, pag-usapan, parang pag-usapan nat namin kung ano ang takbo ng counterpart measure sa Senado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kami ay naniniwala na ito papasa sa Senado.
Congressman, hindi maiwasan. Mm-hmm. Mm-hmm. Congressman, hindi po kasi maiwasan na medyo mapupolitika rin yan lalo't paparating ang eleksyon. Tingin niyo ba magiging factor yan?
Uh, al- al- alam mo, uh, Ruth, uh, palagay ko hindi factor to sapagkat ang survey, ang latest survey, ang karamihan ng ating mga uh, respondents ay pumapayag sa divorce law at ang sabi nila na sila ay boboto sa mga politiko na sumusuporta sa divorce bill.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naalala ko kasi, Congressman, in the past was that uh, twenty nineteen po ba nag-third and final reading na rin dyan sa Kamara under also sa inyo, di ba? Sa final nyo rin yan na, bill, na version nyo. Pero sa ngayon po, ba't tingin nyo napapanahon na na talagang makausad at maipasa na bilang batas itong divorce sa Pilipinas?
Ito ay long delayed ng uh, panukala at kailangan maging batas na.
Mm-hmm. Bakit po kaya sa panahong ito, sir?
Uh, uh, sapagkat uh, unang-una, matagal yung debate sa House of Representatives, umabot ng nine session days at maraming interpellators na paliwanag sa mababang kapulungan at sa publiko yung merits ng uh, ating panukala.
Mm-hmm.
At nakita natin na nanalo naman ang uh, uh, divorce bill on third and final reading sa mababang kapulungan.
Mm-hmm. Huli na lang, Congressman, yung mensahe niyo po doon sa mga tutol pa rin dito, halimbawa yung simbahan at yung iba nating mga uh, kababayan po.
Eh, kami, rinirespeto namin ang uh, differing opinions ng mga tumututol sa panukala. Uh, karamihan ay based on religious belief. At uh, gusto namin ipaabot sa kanila na tayo ay isang uh, estado na tinatawag na secular. At uh, sa ilalim ng ating saligang batas, hindi pinagbabawal na magsibat, magsabatas ang Kongreso ng isang absolute divorce law. In other words, itong bill ay constitutional. At gusto namin sabihin din na kahit ang simbahan, meron din sa kanilang dissolution of marriage based on psychological incapacity at dinagdagan pa ito ng marital abuse and marital infidelity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At ang Santo Papa mismo ay nagbigay ng edict na ito ay pabilisin at maging affordable doon sa mga Katoliko.
Okay. Mar-
Kaya uh, sa ngayon, hindi masyadong uh, malakas ang pagtutol ng simbahan sa divorce bill, kapares ng pagtutol nila doon sa reproductive health bill na ako rin ang nag-sponsor sa mababang kapulungan.
mm-hmm. Maraming pong salamat kay Albay First District Congressman Edcel Lagman. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.